Mula taong twenty twenty hanggang sa taong kasalukuyan, ang mga komunidad sa Silangang Afrika ay nakakaranas ng isa sa pinakamatinding tagtuyot mula noong nineteen eighties. Mula sa mga naglalakihang bitak sa lupa ay mababakas mo rito ang matinding uhaw mula sa patak ng ulan. Pero hindi lamang mga tao ang apektado ng suliraning ito dahil ang mga kalunos-lunos na video at larawan na inyong masasaksihan ay patunay lamang na ang mga hayop ang isa sa mga pinakaapektado ng patuloy na pagbabago ng klima at matinding init ng panahon na ating nararanasan. Katulad na lamang ng makabagbag damdaming tagpo na ito kung saan makikita ang isang elepante na hindi na magawang makatayo dahil sa matinding uhaw at gutom na nararanasan. Ganito rin ang senaryo ng isang desperadong giraffe na makikitang binubuhusan at pinapainom ng tubig dahil din sa matinding gutom at uhaw. Ayon sa ulat noong twenty twenty-two, umabot sa two hundred five na elepante, five hundred twelve na wildebeest, three hundred eighty-one na buffalo at forty-nine na zebra ang namatay sa loob lamang ng siyam na buwan. Ayon naman sa isang pahayagan sa Kenya na The Star, aabot sa four thousand na giraffe sa kalapit na county ng Girasa ang nanganganib na mapuksa kung magpapatuloy ang matinding tagtuyot sa buong rehiyon. Ang mga giraffe ay ilan lamang sa mga pinakaapektado ng problemang ito dahil ang mga puno at halaman ang pangunahing pinagmumula ng kanilang pagkain. Pero dahil kulang ang supply ng tubig, ang mga puno at halaman ay isa-isang natutuyo at namamatay. Pero tila maswerte pa ang elepante at giraffe na nasa video na nagawa pang dampian ng tubig ang natutuyo nitong lalamunan. Hindi kagaya ng grupo ng mga giraffe na ito na binawian ng buhay sa gitna ng kanilang paglalakbay. Ang video ay kuha sa Sabuli Wildlife Conservancy sa Wajir kung saan makikita ang anim na giraffe na nakahiga at wala ng buhay.
Namatay umano ang mga hayop matapos maipit sa natutuyong putik habang sinusubukan nilang uminom. Samantala, ang mga residente ay nagpasyang ilipat ang katawan ng mga giraffe sa hilagang silangan ng Kenya upang maiwasan ang kontaminasyon ng tubig na maaaring magdulot ng panganib sa mga tao. Bukod sa mga giraffe ay may iba pang hayop ang kinakailangang maglakbay ng aabot sa tatlumpung milya ang layo upang makahanap lamang ng pinagmumula ng tubig na siyang papawi sa gutom at uhaw na kanilang nararanasan. Gayunpaman, ang mabilis na pagkatuyo ng tubig na pinagmumula ng kanilang maiinom ang siyang naglalagay sa kanila sa tiyak na kapahamakan. Marami kasi sa mga hayop na ito ay hindi na nagagawang makaalis sa kanilang pwesto dahil wala na silang lakas upang hilahin ang kanilang mga katawan mula sa natutuyong putik ng kapaligiran na kalaunan ang siyang kikitil sa buhay ng mga kawawang hayop. Tunay na makadurog puso ang senaryong ito sa iba pang bahagi ng ating mundo. Kaya naman, may ilang mga institusyon ang nagsasagawa at naglalagay ng mga man-made pond nang sa gayon ay mapawi ang uhaw ng mga natitirang hayop na patuloy na lumalaban. Gayunpaman, ang mga hakbang na ito ay tila hindi sapat dahil sa mapanghamong suliranin na ating kinakaharap. Samantala, ganito naman ang sitwasyon sa ibang bahagi ng ating mundo kung saan patuloy pa rin ang pagkatunaw ng yelo dahil sa patuloy na pag-init ng temperatura na ating nararanasan.
Oh.
Ang mga polar bear ay kilalang naninirahan at umaasa sa Arctic Sea Ice upang mabuhay. Kaya naman sila ang pangunahing apektado ng problemang ito. Noong twenty ten, tinatayang nasa twenty thousand hanggang thirty thousand polar bear ang nabubuhay, ngunit kung magpapatuloy ang pagkatunaw ng yelo sa mga lugar na ito ay maaaring umabot na lamang sa sampung libo ang kanilang bilang sa taong twenty fifty. Ayon sa pag-aaral, umaabot sa dalawang daang libong milya ng yelo ang nilalakbay ng mga polar bear upang maghanap ng kanilang pagkain tulad ng mga seal. Pero dahil sa patuloy na pagkatunaw ng yelo ay nalilimitahan nito ang kanilang kakayahan na maglakbay sa malalayong lugar.
Ang problemang ito ay maaaring magbigay daan sa mga oso na manirahan ng mas matagal sa lupain na siyang magdudulot ng mas mabigat na problema. Ang kanilang pamamalagi sa lupa ay maaaring magresulta ng mga payat na oso dahil sa kakulangan sa pagkain. Katulad na lamang ng makadurog pusong tagpo na ito kung saan makikita sa video ang isang payat na payat na oso na naghahanap ng pagkain sa basurahan. Nangangahulugan lamang ito na ang mga payat na oso ay nagsisilang ng mahihinang supling at kulang sa nutrisyon. At kapag ito ay nagpatuloy at hindi nagsagawa ng pandaigdigang pagsisikap, ang mga oso ay maaaring maubos at dumating ang panahon na ang kanilang itsura ay sa mga pahina ng libro at larawan na lang natin makikita.